Sipag at tiyaga. Ito ang kasabihan ng isang taong nakaahon sa kahirapan gawa ng ganitong pag-uugali. Ang sipag at tiyaga ay kailangang pagsamahin sapagkat ang bawat isa ay hindi makasusumpong ng tagumpay kung nag-iisa. Kaibigan, masipag ka ba? May pagtatiyaga ka ba sa iyong ginagawa? O madali kang sumuko? Ang iyo bang pagkilala sa Diyos ay panandalian lamang? Nais kong patatagin ang iyong kalooban sa pamamagitan ng mensaheng ating matatagpuan sa ikatatlumpung kabanata ng Deuteronomio, talatang labing apat hanggang ikatatlumput isang kabanata, talatang dalawamput tatlo. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po ang inyong kaibigan at lingkod, Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Ang nakalipas nating pag-aaral ay natunghayan po natin ang mga pahayag ng Diyos upang muling magkaroon ng pagpapala at kapayapaan ng Israel. Nais ng Diyos na pagpalain ng Israel, subalit siya ay nagnanais na may makita sa kanilang buhay. Ito ay ang pagbabago. Ngayon po ay tunghayan naman natin ang mga pahayag ng Diyos para sa bayang Israel. Tayo po ay magsimula sa ikalabing apat na talata ng ikatatlumpung kabanata ng aklat ng Deuteronomio. Basahin po natin ang sinasabi. Ang kautusan ay hindi malayo sa inyo, nasa inyong bibig, nasa inyong puso, kaya magagawa ninyo. Hindi na maaaring sabihin ng bayang Israel na hindi nila nalalaman ang kautusan ng Diyos sapagkat ibinigay na ito ng Diyos sa kanila. Tayo ay may pananagutan na nakatira sa lugar na ipinahayag na ang salita ng Diyos. Hindi na natin kailangan magpunta sa malayong lugar upang makinig ng salita ng Panginoon. Ang salita ng Diyos ay malapit lamang sa atin. Mayroon na tayong mga radyo kung saan naririnig natin ang salita ng Diyos. Mayroon tayong mga pastor o mga mangangaral na nagpapahayag ng aral na mula sa salita ng Diyos. Kayong mga nangakarinig ng kanyang salita ay may pananagutan na tuparin ang ating mga narinig. Bahagi naming isaayos ang lahat ng inyong narinig. Subalit matapos itong mapahayag ay may pananagutan kayong tuparin ang salita sa inyo na ipinahayag. Pansinin po natin ang ikalabing dalawa at ikalabing tatlong talata ay inulit ni Apostol Pablo sa aklat ng mga taga-Roma sa kabanatang sampu, talatang anim hanggang sampu na ganito po ang sinasabi.
Ngunit sa ganito naman ang sinabi tungkol sa pagpapawalang sala dahil sa pananalig. Huwag mong sabihin sa iyong sarili, sino ang aakyat? Alalong bagay upang ibaba si Kristo. Huwag mo ring sabihin, sino ang mananaog sa kalaliman? Alalong bagay upang kunin si Kristo mula sa mga patay. Ngunit ito ang sinabi niya, malapit sa iyo ang salita, nasa iyong mga labi at nasa iyong mga puso. Ibig sabihin, ang salitang ipinapangaral namin tungkol sa pananampalataya. Kung ipapahayag ng inyong labi na si Jesus ay Panginoon, ay mananalig ka ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, ay maliligtas ka sapagkat nananalig ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayoy napapawalang sala at nagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayoy naliligtas. Mapapansin po natin na sa talatang labing dalawa at labing tatlo ay iniulit ni Apostol Pablo. Hindi niya pinalitan ng pananampalataya ang kautusan. Ang hula sa Deuteronomio ay hula na darating isang araw na ang mga Israelita ay magbabalik loob sa Panginoon ng buong puso at kaluluwa. Ganito po ang sinasabi sa Kabanatang tatlumpu at tatlo, talatang sampu. Ngunit, kailangan ninyong dinggin ang kanyang tinig at buong puso't kaluluwang sundin ang kanyang mga utos. Narito ang mga nasusulat sa bagong tipan na gagawin sa kanila ng Diyos. Doon naman sa aklat ng Jeremias, Kabanatang dalawampu't apat, talatang pito, ay ganito po ang sinasabi. Ngunit hindi kayo nakinig sa salita ni Yahweh. Pinagalit ninyo siya sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan na inyong ginawa. Kaya naman, naganap sa inyo ang kapahamakang ito. Doon naman sa aklat ni Propeta Jeremias, Kabanatang tatlumpu't isa, talatang tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't tatlo ay ganito ang sinasabi. Sinabi pa ni Yahweh, darating ang panahon, nagagawa ako ng bagong pakikipagtipan sa Israel at sa Huda. Ito'y di gaya ng tipang ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang ilabas ko sila sa Ehipto, bagamat sumira sila sa kasunduan naming nagtiyaga ako sa kanila. Ganito ang tipang gagawin ko sa Israel. Itatanim ko sa kanilang kalooban ang aking kautusan. Isusulat ko sa kanilang mga puso. Ako'y kanilang magiging Diyos at sila ay aking magiging bayan. Sa Hebreo Kabanata walo, talata walo ay ganito ang sinasabi. Ngunit hindi nakita ng Diyos ang pagkukulang ng kanyang bayan, kaya't sinabi niya, darating ang mga araw na ako'y makikipagtipan ng panibago sa bayang Israel at sa angkan ng Huda. Sa loob ng isang libo at limang daang taon ay isa sa katuparan nila ito sa pamamagitan ng isang ritual, subalit hindi sila naging matuwid sa pagtupad ng mga ito. Pumarito si Kristo sa kanila tulad ng pagpaparito sa kanila ng mga kautusan. Hindi karaniwan ang kanyang pagparito. Namatay siya at nabuhay sa kanilang kalagitnaan. Ang katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya ay laging nakalaan sa kanila noon hanggang ngayon dahil naipahayag ito sa nagdaang panahon.
Naging saksi ang kautusan sa mga pagbabago ng tao. Hindi ang kautusan ang nagbago sa tao kundi ang katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya. Ituloy po natin ang mga pag-aaral ng mga talata. Basahin po natin ang Kabanata tatlumpu, labing lima hanggang labing anim. Nasa inyo ngayon ang kapasyahan. Kayo ang pinili ng buhay o kasaganahan o ng kahirapan o kamatayan. Kapag sinunod nyo ang kautusan at inibig si Yahweh at nilakaran ang kanyang mga landas, pagpapalain niya kayo sa lupaing ibinigay niya sa inyo. Mabubuhay kayo ng matagal at kanyang pararamihin kayo. Ngunit kapag tumalikod kayo sa kanya at naglingkod sa ibang Diyos, ngayon pa ay sinasabi ko na sa inyo, malilipol kayo. Ang pananatili nila sa lupain ay nakasalalay sa kanilang pagsunod. Ipinapaalala ng Diyos ang kanilang kasaysayan at sinabi sa kanila na mawawala sila sa lupain na ito kung sila ay susuway sa Kanya. Subalit nangako rin ang Diyos na sa pagkakataong ito sila ay Kanyang ibabalik. Sila ay ibabalik niya at hindi na muling paalisin dahil ba sa sila ay naging masunurin? Hindi, kundi dahil sa ipinangako ito ng Diyos sa kanila. Dahil ang lahat ng pangako ng Diyos ay tinutupad. Sila ay muling babalik at magiging masunurin sa Kanya. Ganoon din sa atin, pagtiwalaan natin si Jesucristo bilang ating tagapagligtas. Sa aklat ng Juan, Kabanata labing-apat, talata labing-lima, ay ganito naman po ang sinasabi, Kung iniibig ninyo ako, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Basahin po natin ang talatang dalawampu, kabanatang tatlumpu ng Deuteronomio na ganito po ang sinasabi, Ibigin ninyo si Yahweh, makinig sa kanyang tinig at manatiling tapat sa kanya sa lupaing ipinangako niya sa ninuno ninyong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ang pinakamensahe ng aklat ng Deuteronomio ay pag-ibig at pagsunod. Kung ito ay mahalaga sa mga Israelita, gaano pa kaya sa atin na nabubuhay sa biyaya ng Diyos at nakakarinig ng kanyang salita. At dahil sa mas marami ang salita na ating natanggap, mas malaki ang ating pananagutan. Isang bagay na hinihiling ko sa Diyos ay ang maging malapit ako sa Kanya, ngayon at sa araw pang darating. Ngayon ay alamin po natin ang mga katotohanang nakapaloob sa Kabanatang tatlumpu't isa ng Deuteronomio, simula sa Kabanata tatlumpu't isa hanggang sa huling kabanata. Ito ay nagsasaad ng mga huling habilin ni Moises sa mga Israelita. Unti-unti tayong lumalapit sa mga huling araw ni Moises. Kung mapapansin natin, karamihan sa mga nakatala sa salita ng Diyos ay mula sa buhay, karanasan at sa mga isinulat ni Moises. Siya ang pinakamahalagang tao mula pa noong mapalaya ang mga Israelita sa pagkakaalipin doon sa Ehipto.
Bahagi siya sa buhay ng mga Israelita sa loob ng apat na pung taon nang ang mga Israelita ay maglakbay doon sa ilang. At isinulat din niya ng isang daan at tatlumpung taong karanasan niya sa kanyang buhay at ngayon ay handa na siyang mamatay. Tunghayan po natin ang una at ikalawang talata ng ikatatlumput isang kabanata ng Deuteronomio. Nagpatuloy pa si Moises sa pagsasalita sa mga Israelita. Ang sabi niya, ako ay isandaan at dalawampung taon na ngayon at hindi na ako makagawa tulad ng dati. Bukod dito, sinabi sa akin ni Yahweh na hindi na ninyo ako makakasama sa ibayo ng Jordan. Pansinin po natin ang mga salitang nauugnay sa kanyang sarili. Sinabi niya na siya ay matanda na. Bawat isa sa atin ay tatanda at marami sa atin ang hindi man lamang aabot ng isang daang taon. Marahil kung tayo ay umabot sa ganoong taon, marami tayong hindi magagawa. Niliwanag sa kanya ng Diyos na hindi na siya ang magiging tagapanguna sa bayan at hindi na rin siya ang magdadala sa bayang Israel sa lupang pangako. At ang lahat ng ito ay naging maliwanag para kay Moses. Kahit na mayroong kalungkutan, siya ay naging tapat na lingkod ng Diyos. Subalit ang kalooban ng Diyos ang kanyang sinunod. Ang ikatlong talata naman ay ganito ang sinasabi. Siya mismo ang mangunguna sa inyo sa pamamagitan ni Josue. Pupuksain ni Yahweh ang mga bansang haharang sa inyo upang mapasa inyo ang kanilang mga lupain. Si Josue ay mauna sa inyo gaya ng sinabi ng Panginoon. Hindi pinili ni Moises si Josue, pinili siya ng Diyos na ipalit kay Moises na mamumuno sa mga Israelita. Sa aking palagay, kung si Moses ang mamimili, mas pipiliin niya si Caleb sapagkat mas higit siyang nakilala kaysa kay Jose. O marahil ay pipili siya sa isa sa kanyang mga anak na papalit sa kanya sapagkat ganyan ang mga pamamaraan ng mga paraon at Ehipto. Kung magiging likas sa kanya ang gagawing pagpili, gagawin niya ito. Subalit pinili ng Diyos ang nararapat sa kanya at ito ay walang iba kundi si Josue. Siya ang pinili ng Diyos upang mamuno sa bayang Israel. Sa pagkakataong ito, ibinigay ni Moises ang kanyang panunungkulan sa bagong pinuno sapagkat hindi na siya kinakailangan magpatuloy sa pamumuno sa bayan. Sila ay tutungo na sa lupain na ipinangako ng Diyos sa kanila. Mga kaibigan, may mga mahalagang bagay sa mga pangyayaring ito. Walang sino man sa atin ang makapagmamalaki na tayo ay karapat-dapat sa ating mga paglilingkod sa Diyos. Tinatawag at ginagamit ng Diyos ang iba't ibang tao sang-ayon sa kanyang kalooban at panahon. Alam ng Diyos kung karapat-dapat ka sa ganitong gawain o hindi. May mga pagkakataon na kinakailangan nating ibahagi ang mga gawain sa ibang may kakayahan upang sila naman ay magpatuloy sa paglilingkod. Subalit hindi naman ito nangangahulugan na tapos na tayo sa paglilingkod sa Diyos. Ang paglilingkod ay walang katapusan habang buhay hanggang sa kanyang pagdating.
Kinakailangan na tayo ay magpatuloy sa paglilingkod sa iba't ibang gawain. Hindi dapat magmalaki ang sino mang naglilingkod sa Diyos. May isang manggagawa ang minsan ay nagsabi, "Hindi ako makakaalis dito. Ako ang pinakamahalaga sa gawain ng Diyos." Subalit nang mawala sa gawain ng taong ito, lalong lumago ang gawain ng Diyos. Kaibigan, ang mapagmataas ay hindi pinagpapala ng Panginoon. Maaari nating isipin na tayo ay mahalaga sa gawain ng Diyos, subalit hindi sa panahon na kailangan ng Diyos. Si Moises ay naging mahalaga sa Diyos, ngunit siya ay hindi naging mapagmataas. Sa halip, naging masunurin siya sa kalooban ng Panginoon. May kalooban din ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Sinasabi sa talatang anim, kabanata tatlumpu't isa, "Magpakatapang kayo, lakasan ninyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot sa kanila pagkat sasamahan kayo ni Yahweh, hindi niya kayo pababayaan." Hinikayat ni Moises ang mga tao na huwag silang matakot sa kanilang mga kaaway. Kung ating mapapansin, patuloy na hinihikayat ni Moises ang mga Israelita na makapasok sa lupang pangako. Dahil sa kanyang mga karanasan sa Kades Barnea, kaya niya sinabi ito sapagkat nakikita niyang natatakot ang mga tao sa ilang, kung kaya't patuloy niyang pinalalakas ang kanilang mga loob. Tinitiyak niyang patuloy silang papatnubayan ng Diyos. Ipagpapatuloy po natin ang sinasabi sa ikapitong talata. Ipinatawag ni Moises si Josue at sa harapan ng kapulungan ay sinabi ang ganito, "Magpakalakas ka at magpakatapang, pagkat ikaw ang mangunguna sa Israel sa pagsakop sa lupaing ipinangako ni Yahweh sa ating mga ninuno." Tama ang ginawa ni Moises. Ito lamang ang nararapat. Pinalakas niya ang kanyang kalooban sa harapan ng mga tao sa pamamagitan ng pagpapalakas niya sa loob ni Josue ay pinalakas rin niya ang kalooban ng mga tao sapagkat sinasabi sa talatang walo, si Yahweh ang mangunguna sa inyo. Sasamahan ka niya, hindi ka niya pababayaan, kaya't huwag kang matakot ni panghinaan ng loob. Ganito rin ang natutuhan ni Isaias. Kung matatandaan natin sa ika-anim na kabanata ng Isaias, ay ganito ang sinasabi, "Nang taong namatay si Haring Uzias, nakita ko si Yahweh, nakaupo sa isang napakataas na luklukan. Ang laylayan ng kanyang damit ay nakalatag sa buong templo." Inakala ni Isaias na magiging masama ang mga magiging susunod na dahilan sa kamatayan ng isang masamang hari. Kaya ano ang nakita nito sa pagpunta niya sa templo? Isang hari na walang sakit, isang malakas na hari. Natutuhan ni Isaias na bagamat mamamatay ang isang mabuting hari, nalalaman niyang nandoroon pa rin ang Diyos na siyang mabuting hari. Sa talatang siyam ay ganito naman po ang sinasabi. Isinulat ni Moises ang mga utos at ibinigay ito sa mga saserdoteng tagadala ng kaban ng tipan at sa matatanda ng bayan.
Kahit na sa pagkakataong ito na naghanda na silang pumasok sa lupang pangako, ay marahil hindi sila papapasukin ng Diyos, subalit sinabi niya kay Moises kung ano ang mangyayari. Nalalaman niya ang kalikasan ng tao. Alam niya kung ano ang ating katauhan. Kilala niya tayo. Dahil kung hindi, walang kabuluhan ang kanyang pagka-Diyos. Sa talatang labing apat hanggang labing pito ay ganito naman po ang sinasabi. Sinabi ni Yahweh kay Moises, malapit ka nang mamatay. Tatawagin mo si Josue at pumunta kayo sa toldang tipanan upang maitalaga siya. Ganun nga ang ginawa nila. Si Yahweh ay bumaba sa toldang tipanan sa anyong haliging ulap at tumayo sa pintuan. Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, nalalapit na ang iyong kamatayan. Pag nangyari na ito, ang Israel ay magpapakasama at maglilingkod sa mga Diyos-Diyusan sa lupaing pupuntahan nila. Tatalikod sila sa akin at sisira sa aming tipan. Kung magkagayon, magagalit ako sa kanila. Itatakwil ko sila at tatalikdan at sila'y madaling mabibihag ng kaaway. Masusuong sila sa mga kaguluhan at kapahamakan hanggang sa mapag-isip-isip nilang akong Diyos nila ay hindi nila kasama. May mga taong nagsasabi na kakaiba na raw ang panahon ngayon. Subalit alam ba ninyo na ganito rin ang katanungan ni Jesus? Ngunit pagdating nga ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita kaya siya na nananalig sa kanya? Kung pag-aaralan natin ng mabuti, sila ay may hinihintay na negatibong sagot. Sa bagong tipan, may hula na tatalikod sa pananampalataya ang simbahan, tulad ng sa bayang Israel, at tayo ay nabubuhay sa panahong iyon. Sa panahon natin ngayon, marami akong nakikilalang mga simbahan na konserbatibo sa kanilang paniniwala at kilos. Subalit sa paglipas ng panahon, nabago ang kanilang paniniwala hanggang sa ganap na nawala. May mga tao din na minsan ay matatag sa kanilang pananampalataya, subalit sila ay unti-unting nanlamig. Mga kapatid, huwag mong sabihin na kakaiba ka sa kanila. Darating din ang panlalamig sa buhay mo at sa panahong iyon ay kailangang maging handa na hindi talikuran ng iyong pananampalataya. Sa talata labing siyam hanggang dalawamput isa ay ganito po ang sinasabi. Kaya nga, isulat mo ang awiting ito at ituro sa bansang Israel upang tagapagpaalala sa kanila. Kapag sila'y nadala ko sa lupaing sagana sa lahat ng bagay, tulad ng aking pangako sa inyong mga ninuno, mamumuhay na sila ng sagana at tiwasay. Ngunit sasamba sila at maglilingkod sa mga Diyos-Diyusan. Tatalikod sila sa akin at sisira sa aming tipan. Kung dumating na sa kanila ang matinding kahirapan at kaguluhan, ang awit na ito ang siyang susumbat sa kanila pagkat matatanim ito sa isipan ng magiging lahi nila.
Hindi ko pa sila nadadala sa lupa na ibibigay ko sa kanila, ay alam ko na ang kanilang mga binabalak. Mahalaga ang musika. Marami sa atin ang nahihikayat at nahuhumaling sa kagandahan nito. Sa ating pananaw, ang mga musika na ginagamit sa loob ng mga simbahan ay hindi na nagbibigay ng kapurihan. Dapat sana, ang bawat musika na ating pinakikinggan ay mas higit na naglalapit sa atin sa Diyos. Subalit ang mga musikang ginagamit ngayon sa loob ng iglesia ay ginagamit lamang upang abutin ang mga makabagong kabataan. Subalit bigo naman ang mga ito sa paglalapit sa mga tao kay Kristo. Sa susunod na kabanata ay mababasa po natin ang isang awit. Subalit ang awiting ito ay isang rock music. Totoo, patungkol ito kay Kristo bilang isang bato. Ito ang uri ng tugtugin na itinuturo ni Moises sa mga Israelita at ito rin ang musika na ginagamit ngayon. Talata dalawampu't apat hanggang dalawampu't anim. Matapos sulatin ni Moises ang kautusan, sinabi niya sa mga saserdote, "Dalhin ninyo ang aklat na ito at itabi sa kaban ng tipan upang maging babala sa inyo. Alam kong kayo'y mapaghimagsik. Kung ngayong buhay pa ako, ay lagi kayong naghihimagsik, kaya di lalo na kung patay na ako." Kung uunawain nating mabuti, ang aklat ng Deuteronomio ay nasulat sa isang balonbon. Sa panahon ni Moises ay may mga balonbon, kaya marahil ay naisulat ito sa ganitong uri ng kasulatan. Sa pagkakataong ito ay isinulat na ni Moises ang kautusan para sa bayang Israel. Tinipon niya ang labing dalawang tribo tulad ng pagtawag ni Jacob sa kanyang mga anak na sa pagkakataong ito ay naging isang malaking bansa. Na sa pagkakataong ito ay tinawag sila ni Moises at ito ang kanyang sinabi sa talatang dalawampu't pito hanggang tatlumpu. Alam kong kayo'y mapaghimagsik. Kung ngayon buhay pa ako ay lagi kayong naghihimagsik, kaya di lalo na kung patay na ako. Pupulungin ko ang inyong mga matatanda at ang inyong mga pinuno. Ipapaliwanag ko sa kanila ang mga bagay na ito at gagawin kong saksi ang langit at lupa laban sa kanila, pagkat natitiyak kong kayo'y magpapakasama pagkamatay ko. Lilihis kayo sa daang ituturo ko. Darating ang araw na magagalit sa inyo si Yahweh dahil sa gagawin ninyong di marapat sa kanyang kalooban. Sa loob ng tatlong libo at limang daang taon matapos isulat ang mga kasulatang ito, masasabi ko na ito ay isang katuparan. Totoo ito sa lahat ng tao. Sinisira nila ang kanilang sarili kapag wala sila kay Kristo. Tumingin lamang tayo sa ating kapaligiran at makikita natin ang mga katotohanan ito.
Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay.
Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa mga pagpapala ng iyong salita na aming nasumpungan sa oras na ito. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.